Ano da karon, no?
Ging-uli ko na di, oh, gindala ko ni sir. Thank you gid, sir. Gindala ko ni sa sa mental, galing.
Dali lang, dali lang. Para tabuni lang sana, tabuni. Tabuni lang.
Langgang, makaon ka din tinapay, ah.
O, pwede to, may palaman na to.
Dapat tabon ka rin. Dala gani ko to saging sa iya, ho.
Yan to.
Mental ni sa namon, gingwa ko, hindi namon kaya ang allowance.
Gina. Guys, maayong hapon gali. Ari kami di subong sa Barangay Salong, Batad, Estancia, Iloilo, guys. Nagkadto kami di sa isa man ka pamilya nga nagkuan sa akon nga mapamasyaran man din ila nga utod. Amo gali ning iyang magulang, oh. Sino gani imo ngalan, ma'am?
Loren Belches.
Si Ma'am Loren Belches. Amo ning iya nga utod, oh. Sino gani ang ngalan, ma'am? Robert Belches man.
Belches.
Pila na sini gali edad mo?
32.
Ah, 32 years old na sa mga pila na ka tuig nga nag-amo sa sini?
Umpisa Yolanda, ga 12 years na, beb.
12 years. Kaluluoy gid gali tama sa iya nga sitwasyon.
Luoy na gani kami, sir.
Wala ni siya sang pamilya nga iya?
Wala, wala. Nag-upod na sa di pasahe pa gante. Guro wala, hindi, kung kisa hindi pa kakaon, gaupod na sa di pasahe. Nagka, daw na, ano na lang,
Daw na, oo, nako na
Kilala ya man, sir, ang tanan nga tawo. Kilala ya man.
Ah, kilala ya man gali.
Oo. Kilala siya kay gapanakit.
Maano sa nang irritable sa gali. Ikaw gid lang sining gasapupo sa iya?
Kami nga tatlo nga mag-utod nga bayi.
Puro bayi?
Ay, hindi man masaligan, sir, ang mga lalaki kay may mga sakit man, sir.
Ay, diin na sila subong?
Ang isa ko nga magulang sa Gante, may kuya.
May kuya man.
Ang isa sa Iloilo to nagbuang, pero naumpawan to sa iya, sir. Nakapangasawa sa. Amo tong una nga nagbuang mo.
Iya tani kung may masapup, makuan gid ni sa sang insakto, maumpawan pa ni sa, bata pa ni sa.
Oo, kilala ya bala ya, sir, ang tanan.
Dapat tani maparehab gid ni siya. Ang problema naman sa rehab kay wala ka sang gawion.
Wala.
Tapos may kaugalingon mo ka mga pamilya, hindi siya matatapan. Pila man gali kabilog imo bata ya, ma'am?
Sir.
Duwa. Dagko na?
Oo, ara, subang.
Amo na sa, oh. Ga-eskwela man na sila?
Oo, wala akong kaduwa.
Gaubang ang bayo. O sa tanan gali, guys, nga nakakita sining amon nga video, kabay nga ma-share nyo gid ang video nga ini nga makalabot sa kay, kabay pa nga makalabot kay Jessica Soho para nga makakuan gid kita nga sang insakto gid nga bulig sa iya, makahatag gid sang insakto nga bulig sa iya, makalabot sa mga dagko nga mga vloggers nga gahatag sang bulig. Kay kami, gamay lang kami nga vlogger, pero ang ginahimo namon nga makabulig man sa bisan paano sa mga pigado gid. Amo na sang amon nga kuan man, nga gina-vlog, nga makabulig bisan paano sa gamay nga bagay. Sige, ma'am, ano gali mahambal mo, ma'am, sa kamera para sa utod mo?
Sa kay Sir Antonio.
Kuha lang mo.
Dako gid amon pasalamat nga nakakadto di siya nga maano amon utod kay natagaan tiyempo kag kabay pa sa tanan nga may bulawanon nga tagipusoon kung may mahatag pa gid nga bulig sa akon manghod. Ala si sir, ah. Bal-an niya naman di amon balay.
Pwede man nila ko makontak kay biskan sa akon nila ipaagi, ihatag ko man na tanan kung may ihatag sila sa, guys, kung may ihatag gali kamo nga bulig sa ila, kung di niyo man matuntulan, i-PM nyo lang sa akon. Kag pwede nyo ko makontak nga mahatag sa akon kag idul-ong ko gid na di sa ila para nga wala sang ano nga makuan sa inyo nga ginahatag, guys. Thank you, thank you, guys. Sa imo, ma'am, thank you man sa Pagbaton man di sa amon, ah.
Thank you, sir. Thank you man sa bulig, sir, ah.
Oo. Gamay lang namon bulig, pero bisan paano, ah.
Kabay pa nga
Oo,
Sa 12 ka tuig, basi matalupangdan na gid man sa.
Way pa gid man di mi nagkadto sa inyo nga nag-vlog.
Wala.
Kabay pa nga matalupangdan gid.
Magulang ko ni sila, sir. Duwa, sir, kami nga tatlo.
Amo pa na gali ang iya magulang. Ara pang isa sa likod to.
Kami na lang nga tatlo,
Na, amo pa gid nang iya utod. Na. Sila na gid lang ning ano. Kag kasaw-a pa sa ila kay babaye sila. Lalaki ang may diferensya.
Madlo kami.
Sige guys, thank you, thank you for watching my video. Thank you.